So, para ho sa aming kumare, kasi kung natatandaan ho ninyo, si Pampi, sinuyod niya yung <laughs> mga nandito noon. Parang si Kuya Mark, si Pastor Mark, sinuyod din niya yung mga natira. So, yung susunod ho niya, kung sakali, oo, baka meron pa, yung mga natitira. So, ito yun, yung mga latak. <laughs> No. <laughs> Ayun, ay, nag-react tuloy yung mga yaya. Just the same. Nagpapasalamat po kami at sineselebrate niya ang birthday niya na kasama natin. So, yun po. Happy birthday, Mare.
Ayun po, isa pa po si Ka Edgar De Jesus po. Wala daw po.
Ano ba? Noong nasa PICC kami, di ba? Si Pastor Mark eh, na-transfer. Tapos may isang pastor ho doon sa isang side. Kasi ang lungkot sana namin noon. Pero nung sinabi silang dalawa, baka nabuhay ho ang taga-Pamplona. <laughs> Kaya kasi ho, tuwan-tuwa kami na bumalik silang dalawa. Alam mo naman namin na mahal sila ng church, lalo na kabataan. <laughs> Kaya yun po, nagpapasalamat ang Pamplona na bumalik nga sila uli, si Jack, saka si Pastor Jojit. Malapit din po sila sa aming family. At yun po, alam ko si Pampi made in dun sa amin. <laughs> Kasi doon po sila tumira eh, nung noon din sa Panginoon sa pagdating uli ng birthday niya. At saka ang Pamplona rin, salamat sa kanilang dalawa. Happy birthday!
Na dinala ng Panginoon sa Pamplona. Sa akin pong pagkakilala kay Jack, umpisa pa lang noong sa amin po siya inianak eh, sa Quezon. At ay yung mga ilang kwento para sa kanya. Ito daw si Jack ay kasya sa kahon ng sapatos. Nung araw kaliit, ganun po siya kaliit.